Sa video na to, pag-usapan natin itong bagong medal event ngayon dito sa COC. Ito yung Cosmic Rock Event. So, alam naman natin na kapag medal event, meron tayong currency na iniipon and yun yung ginagamit natin para mapuno yung event track. And yung currency ngayon dito sa Cosmic Rock Event is itong Cosmic Shard. So yung Cosmic Shard, nakukuha natin siya sa mga multiplayer battle. And itong Meteorite naman, parang ito yung nagsiserve para palatandaan kung saan pwede nating makuha itong currency, itong Cosmic Shards. Tapos once na napupuno natin yung ating event track, meron tayong mga nakukuha mga rewards. Kasama dito yung event medal. Tapos alam naman natin na kapag medal event, meron tayong mga event troop na nagagamit. And isa nga dito yung Meteor Golem. So yung Meteor Golem, para siyang Pokemon, di ba? Para siyang si Geodude. Kung alam nyo lang yun, di ba? And hindi lang yung Meteor Golem, kasama na rin dito yung ibang mash-up troop o event troops ng mga nakaraang season. So i-continue lang natin to. Tapos pwede na nating maklaim itong Meteor Golem. Dahil sa unang pasok natin dito sa Boombox, meron tayong makukolekta na 100 na Cosmic Shard. And mamaya pwede na natin siyang subukan. So para malaman natin kung ano yung mga pwede nating makuha dito sa event na to, click lang natin tong reward list. So, yung mga rewards na pwede natin dito makuha, itong mga consumables kagaya ng Mighty Morsel, ng Clan Castle Cake. Tapos itong mga event troop, pwede na rin natin ito magamit dito once na na-reach natin yung required amount ng Cosmic Shard para ma-unlock natin itong mga to. So ito nga yung Barcher, ito yung LavaLoon, diba? And yung Ice Minion. So yung Ice Minion, hindi ko yata to na subukan gamitin noong makaraang season dahil hindi na ako naglalaro nung time na yon. Pero itong Barcher at saka itong LavaLoon, sobrang napaka-overpower nito nung panahon nila. Sa pagkakaalam ko, ni-nerf. And right now, itong LavaLoon, ni-nerf ito, parang tinaasan yung housing space niya para hindi masira yung balancing sa Legend League. Pero susubukan pa rin natin itong gamitin once na na-unlock ko na to. Pero susubukan ko pa rin itong gamitin once na na-unlock ko na to para makita natin. So kapag free to play tayo, pwede rin tayo makakuha maximum na 3,100 rock medals. And kapag nasagad natin yung points dito sa bonus track, pwede pa tayong makakuha ng extra rock medals na 650 pieces. Para makita naman natin yung mga rewards na pwede natin makuha dito gamit itong rock medals, talan tayo dito sa trader. O kaya ito ay ang button ng trade. Click natin yan. And makikita mo rito yung mga pwede na nating mabili. And meron tayong bagong epic equipment para sa Minion Prince. Ito nga yung Meteor Staff. And sa tingin ko, reasonable naman na ibigay yung epic equipment na to para sa Minion Prince dahil isa pa lang epic equipment nito. And yung Meteor Staff, makikita natin dito na passive ability siya.
Sabi dito, summons mysterious meteors that repeatedly strike the nearest defense. Meron siyang cooldown na 10 seconds. So meron na tayong dalawang epic equipment para sa Minion Prince and parehas pa itong passive ability. So hindi lang yan yung epic equipment, kundi marami pang epic equipment na available dito. Nga lang, dahil meron na ako ng mga epic equipment na yon, hindi na siya nag-a-appear. Ang naaalala ko na kasama dito is yung Electro Boots at saka yung Fireball. Now, meron din tayong big na decoration. Ito nga yung Cursed Tomb. Tapos yung Cosmic Lantern naman yung ordinary na decoration natin. Kung ayaw mo ng epic equipment at saka ng mga decoration, pwede naman natin gamitin yung ating mga rock medals pambili ng mga ores para ba i-upgrade natin yung ating mga current equipment. Hindi lang yan, meron din tayong mga iba't ibang magic items na pwedeng bilhin dito sa event deals. Ngayon, susubukan naman natin gamitin itong Meteor Golem at dahil wala na akong rank battle, dito na lang natin siya gagamitin ngayon sa regular battle. So ayan, mapapansin mo, merong mga meteorite na tumama sa mga buildings ng kalaban. So ayan, nasa air defense, ground targeting X-bow, tapos sa multi-archer tower. So makikita mo, parang yung mga nalagyan na yan, ano yan, mga naka-disable na siya. And dyan sa mga units na yan, sa buildings na yan, once na nawasak natin, doon tayo makakakuha ng mga cosmic shard. So subukan na natin. Natin to sisimulan. Siguro dito na lang sa, okay. Yan. Natin. King, Queen. Natin yung mga yan. Warden. King ability. Ang bilis na ubos ng ano ah. Warden tayo dyan. Quick. Lalag. Champion. Parang kabilis na ubos ng ano ah. Ng Meteor. Meteor Golem ah. Ayun, hindi. Buhay pa sila. Tingin ko okay naman. Malakas naman tong <laughs> Meteor Golem natin. Sobrang laki ng HP niya eh. Parang nasa 15,000 yata. And wala na siyang pinipiling walls. Parang dragon type siya. Di ba? Parang dragon attack din yung gamit natin dito. Pero ground attack kasi hindi na niya iniisip yung walls. Tayo sa champions. Parang nagre-regen yung HP niya, no?
Royal Champion. Tayo dito ang isang revive spell siguro. Gamitin na natin yan. Kaya na ng Royal Champion yan. Archer Tower lang naman yan eh. Saka Mortar. Yan. 3 star naman natin siya gamit yung si Geodude. <laughs> Ang Pokemon talaga eh, no? So ayan, naka 200 na Cosmic Shards tayo. Kung pinapanood mo itong video na to hanggang sa part na to, gusto ko na ipakita sa iyo na meron tayong mga bonus reward na pwede makuha dito sa shop at saka sa Supercell Store. Ang gagawin lang natin, click lang natin tong shop. And makikita mo dito meron tayong free na 250 shiny ore, 40 glowy ore at saka 10 starry ore. Para i-claim yan, click lang natin. Now, kung gusto mo naman ng extra na rock medals, punta lang tayo sa Supercell Store. So right now, nandito ako ngayon sa aking Supercell Store. Ang gagawin mo lang, magla-login ka lang. Tapos makikita mo na itong free na 100 na rock medals. So pwede mo lang i-claim itong rock medals na to. Una, kapag nakalagin ka dito sa Supercell Store. Pangalawa, dapat na i-open mo na yung Cosmic Rock Event dun sa iyong game para maklaim mo tong free na rock medals dito sa Supercell Store. Gagawin mo lang, click mo lang tong free. And makikita mo, ayan, na-claim na siya. So check natin yung aking account. Dumating na yung free na 100 rock medals. Ganun na siya kasimple. So yun lang, dito na matatapos yung ating video. Maraming salamat po sa panonood. I hope na nagustuhan niyo po itong video na to. Kung nagustuhan niyo po ito, like and share niyo na. Kung may mga tanong, suggestion, reaction po kayo, pwede po kayo mag-comment sa baba. At huwag na huwag niyo po kakalimutan na mag-subscribe sa aking channel. Click mo na rin notification bell button para mag-updated ka sa mga next videos na i-upload ko. Maraming maraming salamat po.